Hello, Kamita World. So guys, i-share ko lang kung paano ang kitaan dito sa Star. So Star, subscription, at storefront. Iisa lang po halos yan sila, guys. Yung tatlo na yan sa ating dashboard. So once na monetize ka na dyan, guys, iisa lang po ang style ng kitaan dyan. So halimbawa, ang nauuna naman kalimitan sa atin pag nag-o-open tayo ng tools or monetize na tayo sa ating tools is Star, di ba? So ang Star, guys, hindi po yan basta-basta nagkakaroon tayo kung wala tayong content na maganda or walang content na natutuwa yung ating viewers. So hindi yan basta-basta din hinihingi. Kusa po yan binibigay. So pag wala tayong nare-receive na star, wala tayong kita. Okay? So kung mayroon man, iilan lang yan, kaso aabutin mo pa yung minimum. Ang pinakamababang minimum dito sa Star, guys, kung yan pa lang ang open mong tools, is $25. So equivalent to 2,500 star. So ayun guys, and then yung atin namang subscription, pag walang nagsusubscribe sa'yo, ang subscribe naman guys, yan naman ay kung sino yung nagsusubscribe sa'yo, sila yung magbabayad sa'yo. So tayo, sinusubscribean lang tayo ng ating viewers or followers pag natutuwa sila sa atin din. So same din. So yan naman guys, depende yan sa amount na nilalagay mo dyan sa iyong subscription. So kung magkano yung price na nilagay mo, yun po yung babayaran nila. So dadaan pa rin yan kay Meta invoice. So magkakaroon tayo din ng sariling invoice dyan. And then ngayon, yan namang storefront, kung wala namang magpapa shout out sa'yo dyan or wala namang ano, wala din po yung income. So hindi siya ganon kadaling abutin. Si Star possible pa sa tatlong yan. Kung tutuusin, may mga kahit naman papano may nagpapalipad sa atin ng star, di ba? Pero si subscription, medyo pahirapan talaga yan. Dahil ako kahit papano may subscriber na nagsusubscribe naman sa akin. So hindi talaga ganun siya kadami din at hindi ganun ka, kumbaga hindi siya aabot sa minimum. Pero nagtutotal siya, tumutotal siya doon sa first unang sahod natin. Kasi ang sahuran natin dito sa Facebook dalawang beses. Yung star, subscription, at yung storefront, isa ang total income niyan guys. Nauuna yan sa content monetization, yung reels, long form, at photos at text post, extra bonus, ang sahuran niyan ay bago magkatapusan ng buwan. So ayun guys, pag kayo naman ay hindi umaabot sa ganong minimum, ay wala tayong magagawa.
Intay kayo ng susunod na buwan para mag-total yung inyong income. Kasi ang dami nagtatanong sa akin, "Ma'am, may nagpapadala na po sa akin Star, di pa ba pwede ko yun sasahurin?" Hindi pa po. Hanggat hindi pa po nag-paid yan sa inyong payout. Pag once na nag-process pa yan, pagkatapos ng process, magho-hold yan kasi hindi pa umabot sa minimum. Basta ang pinakamababang minimum dito, $25. Dalawa lang naman eh. $25 pag PayPal ang gamit mo, pag bank ang account mo is $100. So, sana maintindihan niyo po.